Hey, hey, hey! Today is Mother's Day, kaya mag-iinarte muna ang lola nyo. Maganda-magandahan baga. Eh, sinundo nga ako ni Lola sa work at sabi nga ay samahan ko siya pambili ng regalo para sa akin. Eh. <laughs> So ayan, siyempre tinanggap ko, siyempre. And may pa-dinner ang lola nyo. And ito nga, dahil special na araw ko ngayon, ay bumili ako ng mga pampaganda at pampaputi. Grabe. At sana nga ito malab. Ito meron to ulit tayong binili. Pinabili natin sa Pilipinas na beauty soap. Tapos meron nitong ating pampaputing lotion. Matingnan nga kung tatalab. Eh sabi nga ay ito kahit ikaw daw ay misis na, ay syempre mag time, mag-spend ka at gumastos para pampaganda. Para yung asawa mo'y tumimo. At baka maghanap ng iba, patay. And next day, lomi muna tayo. Kahapon pa yan. Kaya nawala na ang sabaw. At may pupuntahan tayong next.
Salamin, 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 bini. Yes, ang bango-bango niya. Lakad-lakad na napapunta.
One, two, three.
Eh, nagawi nga tayo dito sa Tawa at may binili lang at may binili din tayo sa city. Di na ako masyado nagpicture at nagvideo. At may nakita nga tayong vintage na sasakyan o gondo. Talagang running pa talaga siya. At ang driver, old na rin. Pero ang yaman siguro niyon. And it's coffee time. Sabi nga ni Lolo, inagawin daw siya dito at may nakita daw siya malalaking paso. Tingnan nga natin. Aba, ay meron nga. Pero mas maganda sana ito kung malago na yung mga halamang nakatanim. Kasi bago pa lang ito, tingnan natin yan in the future.
Ay, ari nga yung nahirit ko kay Lolo. Sabi ni Lolo, ano eh, extended na Mother's Day. Binili nga niya ako ng mga damit, jacket at saka sweater. Very good.
Eh, nakauwi na kami ulit kain. Ayan, meron pa tayong patuyo at longganisa. And bago nga tayo makatapos kumain, may nangyari.
Happy Mother's Day to you. <laughs> Ah! Apakas muna. Picturean mo kami, Daddy.
Oh, ha? May regalo ako from Rapaboy. Thanks, Rapaboy. At alam nyo ba, nagkantahan sila sa school at panoorin natin. And sana naman hindi tayo makopyright, no? And eto nga, second upload ko na ito. At inedit ko pa nga siya kasi nga na-copyright. At pinahinaan ko na lang at sana'y lumusot ito. Gosh! Eh, medyo mahigpit-higpit nga dito sa YouTube. Ewan ko lang sa Facebook, hindi ko pa ito na-upload sa Facebook ko sa aking Momshie Plantita, dun sa private lang. At sana naman yung lumusot na ito. Naku naman, ikaw dream girl ka.
Bravo! And inarrange nga natin yung ating mga na-receive na mga bulaklak at yung aking isang binili noong una na orchids. At inilapit ko nga siya sa bintana para maging healthy. Sana mabuhay sila lahat. Pero maganda.
Oh ha, muni-muni muna ang lola nyo. <laughs> Parang muna tayo dito sa park, Avalon Park, di ba nice? Oh, di ba? Oh, di ba ang ganda ng punong yun, ah? At taglagas na talaga.
Eh, iimot-imot sana ako kaso may dumating na mga bata at saka yung nanay. Balik-balik tayo. Ah, diba ang ganda? And next day, day off ko pa rin. Pansit canton kayo dyan. Tapos yung tuyo, yung tuyo talaga. Tapos kape. Wow! And kung naghahanap kayo ng pang-ulam, tulad ng tocino, longganisa, siomai, may tapa, at chicken inasal, eh, check nyo lang po kami dito kay Tita Giselle na account. At may sasagot sa inyo dyan para makuha ang inyong order. At dito lang kami sa Lower Hutt, dito sa Avalon. Aba, ay masarap siya. At higit sa lahat ay ready to cook na para sa mga nagmamadali dyan, pambaon. At kung pagod na pagod natin din na makaluto, ay isasalang mo lang kaunti at may timpla na. O, diba? And thank you! Ay, ari nga, naglagay ako ng eggshell para sa ating mga plants. Kasi nga, fertilizer yan at inire-ready na natin siya para sa winter. Tapos ito, parang naglalabasan ng mga bulaklak at ililipat ko yan ng lalagyan dun sa mas malaki kasi pinagsama-sama ko yung tatlong variation ng bulaklak niya. And itich na siya ngayon. Nasa malaki na siyang paso. At sana nga eh magdamihan yung mga bulaklak na yun. Ang paborito ko talaga dyan yung kulay white. Bali tatlong kulay yan, parang fuchsia, pink, at saka white. At sana lahat nagkaroon ng bulaklak na. And good morning, isang maulang umaga. McDo tayo with Lolo. Hatid niya ako sa work. Alamig. Pero talagang yung malamig ang in-order, ano?
And pag out ko nga ay napagawi ako dito sa noodle canteen at napalagang na-miss ko yung kanilang dumplings. Tapos may spicy chili. Oh, sarap. And kausap ko nga si Lolo, eh, sabi ni Lolo ay kakaunin na lang daw niya ako kung saan ako mapagawi dahil gusto ko pa mga mamasyal. At pumunta nga ako dito sa Queen's Gate, nagmuni-muni habang kachat ko yung mga kapatid ko at nag-uwian sila sa amin sa probinsya, sa Calapan City at mag-a-outing sila. Siya oh. Ay eto nga, kumpleto sila at ako lang, kami lang talaga yung wala sa outingan. Ay pagkikwentuhan natin yan sa isang araw. Eh kasi nga, summer nga sa atin sa Pinas at dito naman ay malapit na mag-winter.
Grabe ang lamig. Ay, nagfa-fog sa surroundings. Picture natin.
Okay, hang on, I've got another one. Michelle. Oh, no, not Michelle. Not Michelle.
Eh, balak ko nga mag-movie marathon, kaya nagluto ko ng chicharon machichicha. At nanood nga ako nitong horror, tapos itong medyo action na isang ina. At tapos dumating na yung aking mga cellphone case.
Pero ito talaga yung bonggang-bongga at lalo na ito.
Eh from Temu lang yan. At si Lolo nga nakita at nagpagawa din, abangan nyo. And ibang trip na movie marathon naman to sa kwarto sa ating laptop. Mufasa, maganda siya. Part din siya ng Lion King, siya yung tatay ni Simba. At meron na din siyang apo, hindi ko lang matandaan ang pangalan. At nagpo-fold nga ako ng mga damit, kaya dito ako nanood ng T V kasi may pinaghahandaan tayo. Eh kasi nga naglaba ako at nagse-separate na ako ng damit na gagamitin natin, dadalhin natin sa long drive. Abangan nyo yan, madami kayong aabangan. And may na-receive nga ako mga pictures ng ating plans sa Pilipinas at update natin sa bahay at aabangan nyo rin yan. At inaabangan ko din talaga kung kailan mangyayari. Yes, magpapapaint tayo ng bahay natin. And tandaan nyo ba yung money tree kong yan na binili ko sa City Mart? At talagang halos isang dangkal lang siya, pero nung nilagay natin sa pot lumaki. Tapos nung nilagay natin sa direct sa lupa, nung, nung nakaalis na tayo sa New Zealand, nilagay nila sa direct sa lupa, ayan, halos puno na siya. At ito yung taga-dilig natin. Joke, joke, joke. <laughs> Ay, miss ko na ang bahay natin. And balik nga ulit tayo dito sa New Zealand at good morning na. Bagong trabaho na ulit ng lola nyo at salubungin natin ang isang araw na napakaganda. And that's all for today's video and thanks for watching. Bye-bye and happy Mother's Day ulit sa lahat ng mga mommy. And see you ulit sa Mother's Day next year.